Ang konsepto ng impyerno ay isa sa mga pinakakontrobersyal at masalimuot na aspeto ng teolohiyang Kristiyano. Sa loob ng maraming siglo, ang impyerno ay inilarawan bilang isang lugar ng walang hanggang kaparusahan para sa mga makasalanan. Ang mga paglalarawan ng impyerno sa Bibliya at sa iba't ibang interpretasyon ng mga teologo ay nagbigay ng malalim na pag-unawa sa katarungan, awa, at kabutihan ng Diyos. Sa sanaysay na ito, tatalakayin natin ang iba't ibang aspeto ng impyerno sa Kristiyanismo, mula sa mga tekstong biblikal, historikal na pananaw, at modernong interpretasyon. Sa Bibliya, maraming mga paglalarawan ng impyerno na nagbibigay liwanag sa kalikasan at layunin nito. Sa Lumang Tipan, ang impyerno ay tinatawag na Sheol, isang lugar ng kadiliman at kalungkutan kung saan ang mga patay ay pumupunta. Ang Sheol ay hindi tahasang inilarawan bilang isang lugar ng kaparusahan, kundi isang destinasyon ng lahat ng kaluluwa, mabuti man o masama. Halimbawa, sa Awit labing-anim na bersikulo isa sero, sinabi ni David, sapagkat hindi mo iwan ang aking kaluluwa sa Sheol, ni ipahihintulot man na ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. Sa Bagong Tipan, ang konsepto ng impyerno ay higit na pinaunlad at pinalalim. Ang Hades ay ang salitang Griego na katumbas ng Sheol, na inilarawan sa kuwento ng mayamang lalaki at si Lazaro sa Lucas labing-anim na bersikulo labinsyam hanggang tatlumput isa. Sa kuwento, ang Hades ay isang lugar ng pagdurusa para sa mga makasalanan, habang ang mga matuwid ay nasa piling ni Abraham. Ang kuwentong ito ay nagpapakita ng malinaw na dibisyon sa pagitan ng mga makasalanan at mga matuwid sa kabilang buhay. Ang Gehenna ay isa pang termino para sa impyerno na madalas gamitin ni Jesus. Ang Gehenna ay isang lambak sa labas ng Jerusalem na naging simbolo ng walang hanggang kaparusahan dahil sa kasaysayan nito bilang lugar ng pagsunog ng basura at mga idolo. Sa Mateo isa sero bersikulo dalawampu't walo, sinabi ni Jesus, "Huwag kayong matakot sa mga pumapatay ng katawan ngunit hindi makakapatay ng kaluluwa. Sa halip, matakot kayo sa kanya na makapapahamak sa kaluluwa at katawan sa impyerno, Gehenna." Ang Gehenna ay madalas inilarawan bilang isang lugar ng apoy na hindi namamatay, isang malinaw na pahiwatig ng walang hanggang pagdurusa. Ang lawa ng apoy ay isang huling destinasyon ng mga makasalanan na inilarawan sa Aklat ng Pahayag. Sa Pahayag dalawampu bersikulo labing-apat na hanggang labinlima, sinabi, at ang kamatayan at ang Hades ay itinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Ang sinumang hindi nakasulat sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. Ang lawa ng apoy ay simbolo ng ultimate na kaparusahan para sa mga tumanggi sa Diyos at namuhay sa kasalanan. Ang teolohiyang Kristiyano ay nag-alok ng iba't ibang interpretasyon ng impyerno. Ang mga tradisyonal na pananaw ay karaniwang naglalarawan ng impyerno bilang isang lugar ng walang hanggang kaparusahan, na may apoy at pagdurusa para sa mga makasalanan.
Ang pananaw na ito ay batay sa mga tekstong biblikal na naglalarawan ng impyerno bilang isang lugar ng walang hanggang apoy at pagdurusa. Ang isa sa mga pangunahing tagapagtaguyod ng tradisyonal na pananaw ay si Santo Tomas de Aquino. Sa kanyang aklat na Summa Theologica, inilarawan ni Aquino ang impyerno bilang isang lugar ng walang hanggang kaparusahan kung saan ang mga makasalanan ay pinarurusahan ng apoy at iba pang anyo ng pagdurusa. Ayon kay Aquino, ang impyerno ay kinakailangan upang maipakita ang katarungan ng Diyos at ang kabigatan ng kasalanan. Sa kabilang banda, may mga modernong teologo na nagmumungkahi ng iba pang interpretasyon ng impyerno. Ang isa sa mga alternatibong pananaw ay ang kondisyonal na imortalidad, na nagsasabing ang mga kaluluwa ng mga makasalanan ay hindi bibigyan ng walang hanggang buhay, kundi paparusahan ng pagkapawi. Ayon sa pananaw na ito, ang impyerno ay hindi isang lugar ng walang hanggang pagdurusa, kundi isang lugar kung saan ang mga kaluluwa ay tuluyang mawawala. Mayroon ding pananaw na tinatawag na universalismo, na nagsasabing sa huli, lahat ng tao ay maliligtas at makakasama ng Diyos sa langit. Ayon sa mga tagapagtaguyod ng pananaw na ito, ang katarungan at awa ng Diyos ay magwawagi sa huli, at ang lahat ng tao, kahit na ang mga makasalanan, ay makakaranas ng kaligtasan. Ang mga paglalarawan ng impyerno sa Bibliya at ang iba't ibang interpretasyon ng mga teologo ay naglalayon na bigyan ng babala ang mga tao tungkol sa mga kahihinatnan ng pamumuhay sa kasalanan at ang importansya ng pagsisisi at pananampalataya sa Diyos. Ang impyerno ay hindi lamang isang lugar ng kaparusahan, kundi isang representasyon ng katarungan ng Diyos. Ang walang hanggang pagdurusa ay para sa mga pumili na talikuran ang biyaya ng Diyos at mamuhay ng hiwalay sa Kanya. Ang layunin ng impyerno ay maaaring maunawaan sa pamamagitan ng tatlong pangunahing aspeto: katarungan, pagpaparusa, at pagpapanatili ng kabanalan. Katarungan, ang impyerno ay naglalarawan ng katarungan ng Diyos. Sa pamamagitan ng impyerno, ang Diyos ay nagpapakita ng kanyang hustisya sa pagparusa sa mga nagkasala. Ang mga nagkasala na hindi nagsisi ay nakatakdang magdusa sa impyerno bilang kabayaran sa kanilang mga kasalanan. Ang katarungan ay isang mahalagang aspeto ng karakter ng Diyos, at ang impyerno ay isang paraan upang maipakita ang katarungang ito. Pagpaparusa, ang impyerno ay isang lugar ng pagpaparusa para sa mga nagkasala. Ang mga taong tumalikod sa Diyos at namuhay sa kasalanan ay makakaranas ng walang hanggang pagdurusa sa impyerno. Ang mga paglalarawan ng apoy, kadiliman, at pagdurusa ay nagpapakita ng matinding kaparusahan na naghihintay sa mga makasalanan. Ang layunin ng pagpaparusa ay hindi lamang upang pahirapan ang mga makasalanan, kundi upang ipakita ang kabigatan ng kasalanan at ang pangangailangan ng pagsisisi. Pagpapanatili ng kabanalan, ang impyerno ay naglalayon din na mapanatili ang kabanalan ng Diyos. Ang Diyos ay banal at walang kasalanan, at ang kasalanan ay hindi maaaring manatili sa kanyang presensya. Sa pamamagitan ng impyerno, ang Diyos ay nagtatanggal ng kasalanan at mga makasalanan mula sa kanyang presensya upang mapanatili ang kanyang kabanalan. Ang impyerno ay isang paraan upang mapanatili ang kalinisan at kabanalan ng kaharian ng Diyos. Sa modernong panahon, ang konsepto ng impyerno ay patuloy na nagbibigay daan sa malalim na debate at diskusyon sa loob ng Kristiyanismo. Maraming Kristiyano ang patuloy na nagtatanong kung paano maaaring maging makatarungan ang Diyos sa pagpaparusa ng walang hanggang pagdurusa. Ang mga tanong na ito ay nagpapakita ng pagkabahala at pagpapahalaga sa katarungan at awa ng Diyos, na dalawang pangunahing katangian ng kanyang pagkatao. Ang ilan sa mga modernong Kristiyano ay nananatiling tapat sa tradisyonal na pananaw ng impyerno bilang isang lugar ng walang hanggang apoy at pagdurusa. Naniniwala sila na ang katarungan ng Diyos ay nagtatakda ng kaparusahan para sa mga nagkasala, at ang impyerno ay isang makatarungang paraan upang ipakita ang kabayaran para sa kasalanan. Sa kanilang pananaw, ang impyerno ay hindi lamang isang pasakit, kundi isang kinakailangang bahagi ng patnubay ng Diyos sa kanyang katarungan. Sa kabilang banda, may mga Kristiyano na sumusuporta sa mas mapagpatawad na pananaw ng Diyos. Naniniwala sila na ang Diyos ay lubos na puno ng awa at pag-ibig, at hindi nais niya na ang kanyang mga nilikha ay magdusa ng walang hanggang pagdurusa. Sa halip, sila ay nagtuturo na ang impyerno ay maaaring isang lugar ng paglilinis at pagsisi, kung saan ang mga makasalanan ay maaaring magkaroon pa rin ng pagkakataon na magbalik loob at magkaroon ng pagpapatawad. Ang mga pag-aaral at interpretasyon ng impyerno ay nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng pagsisisi at pagtanggap sa biyaya ng Diyos. Ito ay naglalagay ng diin sa kahalagahan ng espirituwal na paglago at pagbabago, na nagbibigay daan sa pagbabalik-tanaw sa mga halaga at prinsipyong bumubuo sa Kristiyanong pananampalataya. Sa huli, ang konsepto ng impyerno ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng kabayaran ng kasalanan at ang kahandaan ng Diyos na magbigay ng pagkakataon para sa pagbabago at pagbabalik loob.